Feeling mo ba na wala ka ng pag-asa? Feeling mo ba na hanggang dito o dyan ka na lang? Huh? Huh? Yan. Yan ang problema mo. Ang mindset mo. May diploma man o wala, kung pursigido ka sa buhay at gamitin mo yung katawan mo at utak mo, may naaabot nga tong mga taong hindi kumpleto, ikaw pa. Sabihin mo sa sarili mo na may maaabot ako, kaya ko to, may maiipon ako bago matapos ang taong ito. Change your habit. Get up. Gawin mong productive ang bawat oras. Ang ibig kong sabihin ay, huwag mong payagan ang sarili mo na wala kang ginagawa sa bawat oras na meron ka. Kumilos ka. Kung kailangan ng tulong ng mga magulang mo, gawin mo. Huwag ka na mag-antay na sabihan o utusan ka pa. Kung makita mo, gawin mo na. Kung tapos ka na, maghanap o tumulong ka sa ibang tao nang sa ganun may pagkakakitaan ka. Huwag mong sayangin ang bawat oportunidad at hininga na binigay sa iyo ng Panginoon. Alam mo ba kung bakit? Para hindi ka maging pabigat sa mga taong nakapaligid sa iyo. Huwag mong hayaan na isa o dalawa lang ang kumikilos para mabuhay ang buo niyong pamilya. I think para sa akin hindi yan makatao. Makahayop yan. Kung ugali mo na isasandal sa ibang tao ang pangangailangan mo o kapitsuhan mo, hindi yan tama. Magpawis ka din, huy. Iwan mo ang barkada mo. Pero it doesn't mean na magagalit ka sa kanila. No. Iwan para magbago ang habit mo dahil kung lagi mo silang kasama, kung ano man ang ginagawa nila, ay gawain mo din dahil nakakahawa ito. Yan yung bad influence. Piliin mo yung good influence. Kung magalit sila dahil umiwas ka, nasa kanila na yun. Sila yun yung mga taong hihila sa'yo pababa kung sila lang yung mundo mo. Tandaan mo, ang tunay na kaibigan ay masaya sa iyong kaunlaran. Kaya mag-focus ka sa mga gawain na magkakaroon ka ng income o kikita. At huwag kakalimutan na magpasalamat sa Panginoon sa bawat araw na pagising mo. Thank you. Don't forget to like and subscribe.